O, diba? Kinis. Ito yung solusyon guys kapag itim yung plantsahan nyo. O, diba? Punasan tissue. O, ito. Ganito lang pagtanggal sa mga itim sa plantsa. Yan guys, oh. Itim kasi kapag puti ang iplantsa mo, magdidikit siya. Meron pa. Ito guys. Totoo yan ha. Hindi ko yan inano. O, diba? Na wala-wala na yung ano niya, itim. Dikit kasi siya sa ano, dam, kapag dumidikit siya sa ano ba yun, kapag magplantsa ka sa puti, madumi. Kailangan linisan siya. Oh guys, diba? Linis, linis. Nawala na yung itim niya, no? Hindi, wala pa siya, wala pa na kalahati guys yung ano. Diba may gulot yan? Oh. Hindi pa naubos yung buo na ano, panadol. Kinis na. Meron pa. Konti. Ingat din kayo guys. Ito, naka-init din tong plancha bago nyo anuhin. Bago kayo maglinis, ilang, i, i-ano nyo din yung plancha ba. Painitin yung plancha para mat pero hindi naman masyado ipol. Yung number one lang. Oh, tama, mainit siya. Para, para ano, matanggal yung itim talaga siya. O, di ba, effective. Subok ko na siya guys. Ayan. Pero yung tissue, basa-basa, lagyan nyo ng tubig konti para ano, mawala yung itim. O. Diba guys? Kinis na siya. Ito yung tissue, oh, pinagamitan ko.